Hi, my name is Randy. 9 months na ako dito sa New Zealand at nagtatrabaho ako bilang caregiver dito. Isa ka ba sa nangangarap na makapunta at makapagtrabaho dito sa New Zealand? Pwes, para sa iyo ang video na to. Panoorin mo hanggang dulo. Ikaw ba ay nagdadalawang isip na mag-apply dito sa New Zealand dahil ikaw ay maraming tattoo o may tattoo ka buong katawan? Huwag kang mag-alala, hindi dito dinidiscriminate ang may mga tattoo sa katawan. Alam nyo ba, dito sa New Zealand may mga banyagang tinatawag? Kung dyan sa Pilipinas, mga Igorot, mga Aeta, dito may tinatawag kaming Maori. Alam nyo ba ang mga Maori ay puros tattoo sa katawan? Alam nyo ba, mapababae o mapalalaking Maori dito ay may mga tattoo sa katawan? Gaya nga ng sinabi ko, tradisyon ng mga Maori ang magkaroon ng tattoo sa katawan. At alam nyo ba ang ibig sabihin ng mga tattoo nila sa katawan? So what is the meaning of Maori's tattoos? Maori tattoos are the visual representation of whakapapa or yung tinatawag nilang family heritage and also known social hierarchy. Kaya huwag kang mag-alala kung may tattoo ka sa buo mong katawan dahil tatanggapin ka dito sa New Zealand dahil hindi nila dinidiscriminate ay may mga tattoo sa katawan. Tingnan nyo ako, may tattoo ako dito, dito. Alam nyo rin ba, as long as may skills ka dito sa New Zealand ay magkakahanap ka ng trabaho, kahit anong trabaho dito, mapa-dishwasher, cleaner, pwede ka kahit may tattoo ka, marami dito sa katawan. Ito na nga ang pinaka-highlight ng ating video. So alam nyo ba, ang New Zealand ay no placement fee? Opo, tama ang narinig mo. Wala pong placement fee kapag nag-apply ka dito sa New Zealand. At kung ikaw ay hinihingan or nag apply pa lang dyan sa Pilipinas papunta dito sa New Zealand at hinihingin ka ng malaking placement fee, yan po ay i-report natin dahil noong December 2014 ay nilabas ang memorandum na between the immigration of Philippines and New Zealand ay wala pong placement fee. Sana ay may natutunan ka sa video na to at kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to follow my page, like and share. Hanggang sa susunod na video, paalam, kaibigan!